Pauwi na ang ilang bisita na nakilamay sa inyo. Hindi mo dapat sila sinamahan sa labas. Baka raw may sumama rin na hindi nyo nakikita. Nagpaalam na ang mga bisita mula sa lamay, ngunit sinaway si kuya na maghatid sa gate.
Kuya, huwag ka nang maghatid o magsundo ng bisita. Pabayaan mo na lang sila makapasok o makaalis.
Ito ay pamahiin na hindi dapat maghatid o magsundo ng bisita kapag may lamay. Baka madamay sa kamalasan o sundan ng espiritu. Pero alam mo ba ang katotohanan sa likod nito? Ito ay upang hindi dalhin ng mga bisita ang bigat ng pagluluksa pag-uwi at hindi rin madamay sa kamalasan o kalungkutan. Ito ay isang paniniwala sa spiritual separation. Pinutol na ang koneksyon kapag umalis na ang bisita sa lamay. Hindi naman talaga masama ang maghatid sa labas ng bisita, pero sa paniniwala ng iba, mas mainam na hayaan na lang silang umalis ng hindi hinahatid.